Mga idol at kabayan, good news! Warehouse na itinaas ang watawat ng China ng halos isang taon na ipinasara na ng tuluyan ng lokal na pamahalaan ng Valenzuela. Kung inyong mapapansin, malinis ang pagkakabit ng watawat ng China. Kaya ang sinasabing ginamit nila ito para bugawin ang mga kalapati ay isang palusot lamang. Iniimbestiga na rin ang impormasyong nakuha na maraming dayuhan o Chinese na empleyado ang nasabing warehouse. Mga sundalo ng Pilipinas na nakabantay sa B R P Sierra Madre L S fifty-seven nakahanda at lalaban kapag tinangkang akyatin ng China Coast Guard ang barko ng Pilipinas. Sang-ayon ba kayo dito mga kabayan?
Meron pa kayong baril, sir? Meron pa kayo, sir?
Yung mga baril natin dyan, standby nyo dyan.
Sir, recover na yung ano, unang paragraph.
Ako natin, ako.
Patay na yan, patay!
Amerika bilang pagpapakita ng puwersa sa mga bansang nagiging agresibo. Naglunsad ito ng dalawang Minuteman three, isang intercontinental ballistic missile, isang patunay na kung kaya ng North Korea, China at Russia, mas kayang-kaya ng Amerika na tamaan ang mga ito ng nuclear missiles. Sa ibang balita naman, isang missile defense system na gawa ng Amerika pinabagsak ang A fifty, isang Soviet origin airborne early warning control aircraft ng Russian Air Force. Update mga kabayan, bodega na itinaas ang isang Chinese flag ng mahigit isang taon na, tuluyan ang isinara ng Valenzuela Local Government Unit. Kung inyong mapapansin sa video mga kabayan, makikita na ang watawat ng China ay hindi para sa pagtaboy ng mga kalapati sa lugar dahil malinis ang pagkakabit ng nasabing watawat ng China. Isinara ng lokal na pamahalaan ng Valenzuela ang nasabing warehouse dahil nag-ooperate ito ng walang business at mayor's permit. Ang pagtaas ng bandila ng China sa nasabing warehouse ayon sa lokal na pamahalaan ay paglabag ng Section thirty-four ng Republic Act eight four nine one. Sinasaad dito na ipinagbabawal ang pag-display sa publiko ng banyagang watawat maliban na lang kung ito ay nasa embahada, diplomatic establishment o sa mga opisina ng mga international na organisasyon na kabilang ang Pilipinas. Isa pa ngayon sa iniimbestigahan ay ang pagkakaroon ng banyagang manggagawa o mga Chinese na trabahante sa nasabing warehouse. Naku, kaya naman pala, dapat lang talagang managot kung sino man ang nasa likod ng paglabag na ito sa batas ng Pilipinas. Sang-ayon ba kayo mga kabayan sa ginawang hakbang ng lokal na pamahalaan ng Valenzuela? Sa ibang balita naman, Pilipinas lalaban kapag tinangka nilang sakupin ang barkong B R P Sierra Madre L S fifty-seven. Isang opisyal ng Philippine Navy noong Martes ang nagsabing nakahanda ang mga tauhan ng militar na sakay ng B R P Sierra Madre L S fifty-seven sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea na tumugon ang anumang insidente, kabilang ang posibilidad na sakupin ng dayuhang bansa ang barko ng Pilipinas na nagsisilbing outpost ng mga sundalong Pilipino sa exclusive economic zone ng ating bansa. Ayon sa Philippine Navy, meron silang plano at mga dapat gawin sa anumang posibleng mangyari. Kasama na dito ang pagsupil o pagpigil sa anumang pag-akyat ng mga banyaga sa B R P Sierra Madre L S fifty-seven. Kaya ang mga miyembro ng Philippine Navy na nagbabantay sa barko ng Pilipinas sa Ayungin Shoal ay merong angkop na mga aksyon nang naayon sa rules of engagement. Ibig sabihin nito mga kabayan, ito ang dahilan kung bakit armado ang mga sundalong Pilipino dahil meron silang karapatan na depensahan ang kanilang sarili sa anumang oras. Kaya't ito ang dahilan kung bakit regular na nagpapatrol ang Philippine Navy at Armed Forces of the Philippines at mga kaalyado nito upang maiwasan ang nasabing sitwasyon. Dagdag pa dito, sinabi ng Philippine Navy na ang ating karagatan ay ipaglalaban ng sandatahang lakas ng Pilipinas para sa kinabukasan ng mga Pilipino.
Inalas na sila, sir, oh.
Yoko. Sa bahura, bahura, babanggain kayo.
Bahura lang kayo, bahura. Galing sa bahura. Mahulog, sir, ba?
Huwag niyo, huwag niyo ipakuha, huwag niyo ipakuha.
Meron pa kayong baril, sir? Meron pa kayo, sir?
Yung mga baril natin dyan, standby nyo dyan.
Sir, recover ko yung ano, unang paragraph.
Nakuha natin, nakuha.
Hey!
Patay na yan, patay!
Pilipinas, mas pinapalakas ang kakayahan sa depensa, maging mga pasilidad nito upang mas mabilis at maayos na makaresponde sa anumang mga banta sa seguridad ng bansa. Ang Pilipinas ay gagawa ng isang bagong airbase. Ito ay sa site ng isang dating American Naval Air Station sa Subic Bay upang madagdagan ang aerial surveillance at ipakita ang mas pinalakas na mga kakayahan nito sa West Philippine Sea. Isang bagong forward operating base na maaaring sumuporta ang reconnaissance at attack aircraft ay itatatag sa Subic Bay International Airport ayon sa mga dokumentong inilabas ng source para sa bidding ng Philippine Air Force at mga plano sa pag-uunlad. Sa katunayan, sampung taon na ang nakalipas nang inihayag ng Pilipinas ang plano nitong ayusin ang dating U S Naval Base, pero ngayong Marcos administration lang umusad ang pagpapatupad nito. Ito ang magiging bagong tahanan ng mga drone ng Pilipinas na ginagamit sa pangangalap ng impormasyon sa West Philippine Sea tulad ng Hermes four fifty at Hermes nine hundred na binili pa ng Pilipinas sa bansang Israel. Ang M Q nine Reaper na magmumula pa sa Amerika bilang suporta nito sa Pilipinas sa pagkuha ng mga datos sa West Philippine Sea at mga F A fifty fighter jets ng Philippine Air Force upang mas mabilis itong rumisponde sakaling merong pumasok na mga banta sa airspace at territorial waters ng Pilipinas. Sa ibang balita naman, Amerika naglunsad ng dalawang Minuteman three, isang intercontinental ballistic missile sa loob lamang ng dalawang linggo. Ito ay kasunod ng pagiging agresibo ng North Korea at China. Ayon sa Air Force Global Strike Command, ito ay isang pagpapakita ng kakayahan ng Amerika na supilin ang anumang nuclear strike ng kalabang bansa ngayong twenty-first century.
Air Force Global Strike Command airmen conducted an operational test launch of an unarmed Minuteman three intercontinental ballistic missile June sixth to demonstrate the readiness of the U S nuclear forces and provide confidence in the lethality and effectiveness of the nation's nuclear deterrent. Today's test launch used a randomly selected intercontinental ballistic missile pulled from Malmstrom Air Force Base, Montana. The missile was transported more than thirteen hundred miles and reassembled at Vandenberg Space Force Base, California. The I C B M was equipped with one test re-entry vehicle and traveled approximately four thousand two hundred miles at a speed of more than fifteen thousand miles per hour to a test range near the Kwajalein Atoll in the Marshall Islands. The I C B M test and evaluation program helps validate the reliability the nuclear umbrella our allies and partners rely on, eliminating the need to obtain their own nuclear weapons to counter potential adversaries. The fifty-year-old Minuteman three is based in Colorado, Montana, Nebraska, North Dakota, and Wyoming. Reporting from Vandenberg Space Force Base, I'm Airman First Class Olga Houtsma.
Sa ibang balita naman, isang missile defense system na gawa ng Amerika pinabagsak ang A fifty, isang Soviet origin airborne early warning control aircraft ng Russian Air Force.
Трудовая Армения, упал вертолет. По соседству рядом. Тут пипец. Был большой взрыв и горит очень сильно страшно.
Some of it's being used to protect static sites and critical national infrastructure. Others are being moved around and doing some really, uh, really historic things that I've, I've, I haven't seen in <laughs> twenty-two years of, uh, of being an air defender. And one of them is, is a sambush, <laughs> this, what's become to come to be known as the surface-to-air ambush, surface-to-air missile ambush. Um, and they're doing that with extremely mobile Patriot systems that were donated by the Germans, because the systems are all mounted on the trucks. So they're moving around and they're, they're using these types of systems, bringing them close to the flot to gain and, and stretching the very, very edges of the kinematic capabilities of that system to engage the first A fifty <laughs> C two system, uh, back in January.
Laban Pinas.